Hi! Welcome to AmoreVlogs.
Pinakuluan na namin yung baboy. Tapos ilalagay na namin ang carrots at patatas. Wala kaming liver na ilalagay dahil kasi depende na lang dito sa kakain kung gusto niya ng atay. Pero hindi kami mag-aatay. Lalagay na namin ng tomato sauce and tomato paste. Additional yung tomato paste.
Lahat na natin.
Lahat na. Menudo. So, pinapakuluan lang natin habang nilagay na natin yung tomato sauce. Sobrang sarap nitong menudo to, guys. Kumukulo na siya. Yung tomato sauce. Imported yung gamit namin tomato sauce na nilagay namin, ah. Courtesy of Benji Peña. Maraming salamat sa sponsor ng tomato sauce. Ito po yung binigay ni Benji Peña. More sponsors to come. <laughs> Yan, ang bango-bango niya na, guys. Yan yung red bell pepper. So, isa lang yung nakayanan natin bilhin, yung red bell pepper. Sarap, guys. O, takpan muna natin siya. So, dito na nagtatapos ang aking vlog. Babu.
Weeks later, many months later.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.